Ayun mga guys, mga kasuki, ano, ah, ngayon ay sa August nineteen, twenty twenty-three. Dito ako ngayon sa Circle, Quezon Memorial Circle. Ang pagkakaalam ko ngayon is sa uh, Quezon Day. Ayan, merong mga uh, bulaklak, ano. So sineselebrate ngayon ang hindi ko lang alam kung birthday ni Quezon, no? Ayan. So hindi tayo masyado lalapit doon kasi mainit. Ayan, pupokus na lang natin. Ayan. Ayan, makikita nyo mga kasuki yung tower. Ayan, ng Quezon Memorial Circle. Ayan. Yun, no? Siguro pwedeng pumasok doon sa loob ng museo. Parang open nga siya. Yan. Ah, uh, Ayan, may tao doon. Hindi ko lang alam kung bakit hindi nakapasok. Siguro, ah, bawal siguro. Hindi natin alam, ano. Ayun mga guys. Yun, sana papasok yata yun. Hindi yata. O baka hindi doon ang entrance. So ayan, ito ang uh, pamosong pasyalan ng Quezon Memorial Circle. Ayan mga guys. Oh, ayan yung may fountain yan. Pagkagabi. Ayan, may stage. Pagkagabi yan, may fountain yan. Maganda yan, may ilaw. So ngayon, pag umaga wala siyang fountain. Gabi lang nila pinapagana. Tapos may ilaw, magandang ilaw niyan, combination, magpapalit-palit. So kaninang umaga, ano, siguro nagkaroon ng program. Sayang hindi natin nakita, naabutan. Baka mamayang gabi meron. Ah, kaya lang hindi natin alam yung panahon, baka biglang umulan. No, so nandito kami ngayon namasyal. Ayan, ah, ang ganda, ang ganda ng ah, Quezon Memorial Circle. Sa mga taga Quezon City mga guys, mga kasuki, ito ang parang luneta namin. Ayan. So dito karamihan nagja-jogging, namamasyal, ayan, nagsusumba dito sa Quezon Memorial Circle. Malaki din ito, no? Almost ilang hektarya din ito. So Puro mga puno. Maga fresh air. Yan. Fresh air na galing sa puno mismo. So, siyempre yung ano niyan, ano, yung balik sa kalikasan niya sa tao is yung pag yung binubu inaano niyang hangin, ah, ah, hangin ng ano, hangin ng kalikasan is ah, binabalik niya sa tao eh, yung fresh oxygen, ganon. Ayan mga guys, mga kasuki. Ayun. Maganda, maganda itong Quezon Memorial Circle. Although meron din namang Luneta, ano. Pero kung taga, taga rito ka, Quezon City, makakalapit na area, dito ka na lang. O, dito kami. Talagang pasyalan namin. Ayan. Marami din ditong mga kain-kainan. Ayan. Mga guys, so iikot tayo, no. Ayan. Pag namamasyal ka rito, eh, medyo hindi ka rin magugutom. Kailangan may dala ka lang na baon, na money, para kung ano man yung gusto mo, <clears throat> ayan, makaka mabibili mo. Pag nagutom ka, ayan, may mga shake shakes, mayroong mga lugaw, yan, kung ano-ano, burger, meron ding mga kakanin, mga pagkain.
Uh, mga kids. Tsaka yung mga kapitbahay ng mga kids. Namasyal sila, namasyal. Ito pagkagabi, alam ko may ilaw ito eh. Ayan, makikita nyo naman mga kasuki, oh, mga guys. Ayan yung Christmas light na malil, ayan. Siguro pinapailaw pa nila ito pagkagabi. O, tama, pagkagabi. Tapos dito yata eh, maraming mga stalls, stalls dito pagkagabi. Ewan ko lang kung meron pa. Ayan mga kasuki. So yun ano. <clears throat> Habang nandoon sila naglalaro eh, ikot muna tayo, ikot. Yan, ang gaganda ng halaman, no. Wow. Yun, oh.
Ayan, kita natin mga guys. Mga ano din tayo eh. Halaman lovers din tayo. Ito, galing oh. Parang ano, parang one. Parang puno ng saging o dahon ng saging ang ano niya. Ang ganda mga kasuki. Yun ano. Kung bibili ka ng mga halaman-halaman dito. Ayan, ito oh. Pa ano to? Cactus. Galing oh. Ayan. Mga binebenta nila dito. Sa circle. Ayan oh, galing. Ang ganda nito oh. Yun. O, di ba mga guys? Ayan. Dito, habang namamasyal ka, giikot-ikot ka, maaaliw ka sa mga tanawin. Ayan. Ayan siya, no? Yan, ang ganda na ito, oh. Ayan, oh. Siguro lumalaki pa ito. Ang ganda siguro din ito. Ayan, mga kasuki. Ah, ito lumalaki pa ito. Meron na sa tondo nito sa tinatrabahuan dati ng father ko. May malaki, lumalaki yan. And then ito, ayan, ang galing oh. Alam ko ito parang pangpalaspas. <laughs> Ang galing. Ayan. So, nasa yung nakita natin mga guys na ito. Ito, ito, ito. Ayan oh, ang galing. Ang ganda niya oh. Oh, di ba? Ayos oh. Ganda, ang ganda. Ang ganda ng mga ano na ito, no? Ang, ang, ang laki ng puno ng ugat niya. Putulin, kahit pala putulin. Ah, kuan pa siya, tutubo. Hindi katulad ng ibang puno. Pag pinutol mo sa bandang ilalim na, hindi na tutubo. Ang galing, ang galing niya. Ayun mga guys, ano? Ang ganda nito, ang ganda ng puno na to. Ang ganda ng halaman na to. Ayan. Lalo na ito, oh. Ayan. Ang daming sanga niya. Maliliit pero Ano, no? Pitik sa dahon. Hindi lang natin alam kung ganyan lang talaga siya o lumalaki pa ito, mga guys.
Grafted. Ganyan lang talaga yan.
Ah, ganyan lang talaga yan, boss. Ah, okay.
Lumayabong lang.
Lumayabong lang. Pero itong mga ganito niya, tataas pa.
Oo.
Ah, ang galing.
Basta nga, yayabong. Pwede mo naman i-front. Front dito.
Ah.
Yan o, ganyan o. Then front ulit.
Tapos yung ano, yung kuan na yun, tutubo pa yun.
Oo.
Yung tinanggal mo. Ayos, ang galing. Thank you. Anong ano yan? Saan galing yung ano na yun?
Imported Thailand.
Ah, Thailand, ano.
Variety.
Ayun, ang galing.
Naparami na dito sa Pilipinas.
Hmm. Ayos, ayos. Thank you, thank you. Kaya nagbablog ako, binablog ko eh.
Ah, vlog mo.
Oo.
Hindi na.
Ayan, mga guys.
Ay, hindi sa akin, nagbabayad lang akong tubig, ilaw.
Galing, ang galing. Galing, ganda ng mga ano, no?
Bawat gawa.
Mga halaman na pang mga binibenta. Yan, meron pa sila ditong orchids, oh. Yan, parang kagaya ng mga orchids ko. Pero ito galing. Naka ano lang siya, naka nakahang na orchids. Yan, meron ding ano yon, kagaya sa amin. Yan, orchids lovers tayo. Yon. Yan mga guys, ano, ganda, ang ganda, galing. Yan. Ayun mga kasuki, no. So dito kayo sa Quezon Memorial Circle, ano, pagka gusto niyo yung tumingin ng mga halaman, ng mga pang design design. Ayan, panglagay sa mga bahay-bahay. Ayun, para makapamili kayo kung anong mga klase gusto ninyo. So yun mga kasuki, ayan, ayan yung mga kuan niya. Jing One Way Garden, ayan, mga ang lagay-lagay sa mga garden. Ang cute-cutean ako dito sa mga ano, sa mga orchids. Ayan, ang galing. Ganda. Ayan, oh. Diba? Ayan, ito maganda, oh. Ayan. Ay, dito siya mismo mga guys, sa mga kasuki na namumulaklak sa dahon. Ayun. Ayun siya. Actually, ihahang mo lang ito, no? Maulan lang, ulanan lang siya, mabasa. Ganun, uh, tutubo na or maganda na ang kuan niya. Ang ang ganda, ang ganda ng, ng kuan niya, mga kasuki, oh. Ayan. O, di ba? Ang galing, ang galing. Ayan. Ang gaganda, ang gaganda.
Yan, parang mga orchids talaga, mga orchids. Ayan, at iba-iba pang mga halaman. Ang ganda, ang ganda. Ayan, oh. Mga namumulaklak ng puti. Ang galing, oh. O, di ba? Nice mga guys. Panalo ka dito, panalo pagka dito uh, mamili. So, yun. Ito, meron pa mga kagaya nung, ay, ang galing. Ang liliit, ano? Ayan mga guys, ayan. Ito mga mga maliliit na klase kagaya ng malaki. Meron din palang mga maliliit nito. Yun. Ayan, oh. Ang ganda, ang ganda. Parang bunga ng ano, ng kamote. Ang galing mga guys. Ang ganda, ang ganda. Okay to, okay. Ayan. Oh, meron pa doon, oh. Ayun. Ayun siya. Ayun ang pinakapuno niya. Ayan, oh. Yun. O ganun. Ang galing. Ayos. Kumbaga sa pagkain mga guys, mga kasuki, wasabi. Ayun. Maganda, maganda. May nakita ako dun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ayan. Ah, lapitan natin. Maganda, eh. Ayun, ito, oh. Yan, ang ganda. Galing, oh. Wow. Okay. Kung plant lovers ka, naku. Maganda mag-invest uh, din ng mga ganito, no? Mag, ano ka, mag-collections, ganon. Mga guys, yan. Okay. So, yun, ano, uh, ikot naman tayo banda ron, uh, tingnan naman natin. At napakarami pa talaga, iba't ibang mga halaman dito, no? Ayan, makikita natin, ano? Ayan. Oh. Ito, ang ganda, guys. So, yan, okay. Oh, may paru-paro pa. Wow. Beautiful. Siyempre, pagka maraming mga halaman, mga bulaklak. Ayan, may mga paru-paro talaga yan at bubuyog, no? Ah, kumukuha ng, sumisimsim ng mga nectar. Ito, ito ang cute, oh. Ang galing.
Nagandahan ako dito mga kasuki, mga guys. Oh. Para siyang ano, parang ah, sampagita. Pero bukang-buka ito yung sampagita, medyo maliliit lang. <clears throat> Galing, ang galing. Sulit ang ating ano, no, pamamasyal dito. Ang ating pag-iikot-ikot. Ayan. Ayan mga guys. Ayun pa, ito oh. Ayan, namumulaklak. Ah, ito parang ano, parang bonsai. Ayun. Ayan. Ayos. Ayun yung one tawag niyan. Cactus. Ayun mga kasuki. So dito, no, ito ba yung isa, yung dalawa kasi yung parang pinaka-playground ng mga bata rito. Ito yung mas malaki, nandoon sa kabila yung medyo maliit na playground. Ayan mga guys. Ito yung mas malaking playground. Ayan. Oh, meron pang mga cosplays dito. Oh. Kanina, ayan. Ano. Hmm. Hindi ko alam kung sino ito. Ayan mga guys. Uh, may mga cosplays pa rito mga kasuki. Ayan. Ah, iba-iba. Merong si, ano, si, sino ba ito? Si Wonder Woman. Ayan. Ayan mga guys, mga kasuki. Oh. Meron ditong ano. Ayan, si Iron Black Iron Man. Yon. Ang galing mga guys, ano. Kanina nakita natin si Iron Man na ano, Iron Man na original, yung kulay pula. So dito yung malaking playground ng mga bata. Ayan. Tapos sa kabila yung playground na maliit. Ayan mga guys. Ayan mga guys, ano, mga kasuki. Ayan, na uh, sa circle pa rin ito. Meron din silang malaking uh, basket, basketball court area dito, no? Ayan, dito kami dati naglalaro ng paliga o nagpapaliga. Ayan, uh, dalawang court dito eh. O hindi lang natin alam kung uh, Pwede pa rin dito na uh, magpa-schedule o nagpapalaro na sila. Ayan. So malaki, malaki rin, malaki talaga itong circle area. Tapos, ayan, meron pang silang pinaka park na uh, ayan to, yung mga religious activities pwedeng gawin pala dito ito. Ayan. Na may bubong. Ayan. So, siyempre, magpapa-reserve ka. Ayan, ito naman yung parang pinaka-lagoon na sasakay ka. Ayan, ayan. Ayun, oh, meron pang parang bangka-bangka. So, may bayad mga guys, ano? Ayan. Sa gilid ng may ng covered court. Ayan. Ayun mga guys. Ayan, makikita naman yung ano nila. Ayan. Ayun. Ayan, medyo maganda ang panahon, uminit. Sana uh, wag umulan para mag-enjoy yung mga kids. Ayan. Ito yung uh, palaruan area. Ayan yung mga cosplays mga guys. Ayan. Ah, ito yung pedal and paddle. Ayan mga guys. Mga ano nila, mga pwedeng gawin. Ayan ano. Para sa mga bata. Ayan, mga uh, kasuki. Ayan mga guys. So ayan, ito yung ano nila. Pwede kang mag-aquabike. Ayan. Biking. Ayan, iba-ibang mga pwedeng mga rides na gawin. Ayan. Okay. Ayan mga guys. Ayun. Ang galing, ang galing. Medyo may budget ka, palaruin mo yung mga bata dito, one to sawa. Siguro mga isang oras eh, dalawang oras eh, sasawa na sila nun. Diba?
Ayan, ikot tayo, balik tayo dun sa nang, uh, pinanggalingan natin mga guys. Ayan, meron pa akong mga nakita dito mga halaman, ano, mga kasuki, mga guys. Ayan. Ito pala yung sambong. Ayan. Galing, oh. Ito, ito. Alam ko ito kung ano to, bayabas. Ayan, kung di ako nagkakamali. Ito. Tanglad. Wow, ayan mga kasuki. Oh, cherry tomato. Ang cute, ang liliit. Ewan ko kung lumalaki pa yan. Ayan mga guys, oh, sili panigang. Ayun, ito sili labuyo. Ang galing ano. Okra. Ayan. Parang mga blue ternate. Ang galing, oh. Thai basil, holy basil, oregano. Ayan.
One, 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 five, seven pala.
Ayos mga kasuki, oh. Ayan, ano, mga iba't ibang mga halaman. Ayun, meron din pala sila dito mga kasuki na green tea. Ayan, oh.
Ano, ibalik ko yung gamit doon? Loob?
So, yun mga guys. Saan tayo doon? Balikan tayo. Ayan. Oh, ito pala siya. Greenscape. Organic goods, plants, and landscape services. Ayan. Ayan. So, ayos, ayos ang ating ano, ang ating pag-iikot-ikot. Ayan.
Samantalahin yung uh, panahon at saka yung uh, araw ng bakasyon bago magpasukan is so sa loob, no, marami pang mga halaman sa loob, ano? Ayun, no, hindi na tayo pumasok. Ayan. Ay, ito yung bukuhan. Yan, oh, ito itong bukuhan na ito hinahanap ko kanina eh. Kasi alam ko dito lagi ako bumibili. Asa na sila kuya? Kumusta na? Sa kanila pa rin na to, no? Ah, yung mag-asawa. Oh, thank you. Yan, yung bukuhan na yun eh. Pag nagja-jogging ako dati, doon ako bumibili, mga guys. Ngayon medyo hindi na tayo nagja-jogging, ano? Ito ibabalik natin yun, ibabalik natin. Pagja-jogging-jogging. So ayan, meron pa palang ibang mga libangan din dito. Ayan, kasi ayan mga guys, oh. Ayan, pwedeng laro-laro lang. Ayan, pwedeng pustahan ng sikreto, di ba? So ito yung maliit na ah, pic, parang picnic area. Galing tayo dun sa kabila, yung pinakamalaki. Ayan, balik na tayo dito sa ating ano, ating mga sa aking mga kasama. Ayan, ayan, meron din yung badminton area. Talagang pag nandito ka eh, kumbaga mag-enjoy, mag-relax. Ayan, mga guys. Oh, okay, okay. Ayun, ayun na sila, nagkakainan na. Ayan. Yun.